Hi guys, for today's video, ito yung ating charity. Ayan, namili ako ng bigas dyan guys para i-repacking ko at ibigay sa isang barangay o tsaka sa mga tao kong nadadaanan guys na kailangan ng tulong.
Ripakin natin ng bigas.
So, nagtingin ako ng bigas dyan ng maganda.
Ayan ba yung
Syempre, mamigay na nga lang tayo. Syempre, yung masarap na. Mm. Pak. At binigyan ako ng discount dyan ni Kuya kasi pang charity ko raw.
ito? Anong
So guys, kung ikaw ay nakapanood this video, please share this video at malaking tulong na rin ito ang inyong mga share.
magkano ang ano nito? Guys, dito tayo. Bumili tayo ng bigas para sa charity natin.
You know, pak. <laughs> Para nang kurik ako dyan, no, salita ng salita.
Balot-balutin natin, tapos lagyan natin ng ano, uh, mga noodles at uh, sardinas, mga dilata.
Maraming maraming salamat guys sa suporta nyo dahil kung hindi din dahil sa inyo, wala rin ako dito guys na namimigay ng uh, bigas at grocery.
Yun. Ito sinandumin, no? sixty ang kilo. Yan guys, nakabili na tayo yon.
So ayan na, nagbabayad na ako.
Binigyan tayo ng discount ni Kuya kasi pang charity daw to.
At panoorin nyo na lamang.
Oh, yun. <laughs> Yan si Kuya, naghakot na. Yeah. Guys, ito. Bili tayo ng mga dilata at noodles para idagdag doon sa bigas sa charity natin. Yan. Damihan na natin to. Kasi bumili tayo ng limang sako. <clears throat> Dami.
Guys, naisipan ko hanggang <laughs> ang dami ko nang nakuha.
Bilang-bilang ko na nito. Dalawang dosina na to.
Naisipan ko magtanong na lamang sa isang cashier na yung box per box na lang ang bibilhin ko kasi yan ay uh, kukunin ko pa dyan at bilang-bilangin. So, panoorin nyo na lang. Thank you for watching guys ha.
Yung dosina.
Panoorin nyo hanggang dulo para at huwag nyo i-skip ang ads.
Ano to? Ilan to, Ken?
Malaking tulong na rin yun.
Ito na yan guys, yung napamili natin. O, ayan. Apat na box na noodles at limang ano sako. At saka isang box na sardinas. Dag natin tayo dito. Ayan, mga gatas. Kasama doon. Yan. Ayan na guys. Nagtitimbang na tayo oh. May assistant pa ako dyan, dalawa.
Sama-sama.
Yan oh. Mm. Nagre-repacking na ako dito. Busy, busy. Ayan, dalawang pansit canton, dalawang Lucky Me, tapos gatas, dalawa, and dalawang sardinas. Ayan na. Mm. Ayan na guys, ibuhos natin to. Yan. Gatas, noodles, ayan, dilata at mga bigas. Mm. Yan, sampul na to ganito.
Ano itong dalawang to? Ashlyn. Ayan, nag-additional tayo ng isang box na sardinas at naka... Ayan guys, yung dagdag natin na apat na sako. Ayan, continue to repacking tayo. Ayan oh.
Up, ayan na nga guys, mayroon tayong binigyan na construction worker.
Ayan, may ayuda si Kuya oh. May namano to.
Ayan si Kuya.
Oh, ganito bigas.
Thank you for watching guys. Please share this video.